Kay pait naman ng aking kapalaran ang di masilayan ang pagmulat ng aking bayan. Baliw para sa mga hindi nakapag-aral, pilosopo para sa mga edukado. Ako si Don Anastasio, mas kilala bilang Pilosopo Tasyo. Ako ay pinag-aral ng aking mga magulang sa Kolehiyo ng San Jose. Ngunit nang dahil sa aking katalinuhan ay pilit akong pinatigil ng aking ina sa pangambang ako'y makalimot sa Diyos. Pinili kong mag-asawa kaysa sundin ang kagustuhan ng aking ina na magpari. Di katagalan, ako ay nabiyudo at naiwang mag-isa. Kung kaya't ako'y nakikita niyo lamang na palibot-libot sa lansangan, kunwari walang tiyak na patutunguhan.